Hello! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Demokrasya. Napag-usapan na natin kung ano nga ba ang kahulugan at ano-ano ang mga importanteng aspeto nito. Kung gusto niyo ng review, i-click ang mga links sa description box. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng demokrasya. Unahin na natin ang direct democracy. Ito ang uri ng demokrasya kung saan imbis na mga inihalal na representante, ang mga mamamayan mismo ay may direktang kakayahang bumoto tungkol sa iba't ibang polisiya ng pamahalaan. Ibig sabihin, hindi kailangan ng mga mamamayan mag-elect ng public officials upang mamuno sa paggawa ng mga polisiya. Ganito noon ang kalakaran sa ancient Athens, kung saan nagmula ang konsepto ng demokrasya. Ngayon, bihira na ang ganitong klase ng demokrasya. Minsan, nararanasan na lang natin ito sa mga referendum kung saan nagkakaroon ng pagkakataong mag-yes or no ang mga mamamayan tungkol sa isang batas o polisiya. O di kaya naman sa mga plebiscites kung saan hinihingi ng gobyerno ang public opinion patungkol sa ilang mga polisiya. Subalit, hindi ibig sabihin nito na directly makakaapekto ang opinyon sa pagpapatupad o hindi ng isang polisiya. Kung merong direct democracy, meron din tayong tinatawag na indirect democracy. Sa ganitong uri ng demokrasya, tayong mga botante ay naghahalal ng mga representante na siyang gagawa at magdedesisyon tungkol sa mga batas para sa atin. Kaya nga tinatawag na lawmakers ang nasa Kongreso at Senado, hindi ba? Ganito ang setup sa Pilipinas kung saan naghahalal tayo ng representatives sa Kongreso at sa Senado. Binibigyan natin sila ng karapatan na magpasa ng mga batas on our behalf. Oo, yun ang trabaho nila. Hindi natatapos sa pagpapatayo ng basketball courts, magpa-zumba at feeding program. Meron ding uri ng demokrasya na nakabase sa proteksyon ng karapatan at kagalingan ng mga mamamayan. Ito ang liberal democracies. Sa liberal democracies, ang karapatan ng mga mamamayan ay nirerespeto at ginagalang. Ang eleksyon ay regular, competitive at patas. Makikita ito sa mga bansa sa Western Europe, sa Canada, at maging sa Japan. Sa kabilang dako, ang illiberal democracies naman ay may mga restrictions. May mga aspeto ito ng liberal democracies, pero may restrictions sa civil liberties at hindi transparent sa mamamayan ang government activities. So, ang Pilipinas ay illiberal democracy o hindi? Ano sa tingin mo? Let me know what you think in the comments below para mapag-usapan natin sa mga susunod na videos. Fun fact! Ang democracy ang most common form of government in the world. At kahit hindi ito perpekto, Ito pa rin ang kinikilalang superior form of government dahil sa kalayaan ng mamamayan nito na makapagbigay ng kanilang opinyon na maaaring maging bahagi ng mga polisiya at batas ng bansa. Binibigyan din nito ng kapangyarihan ang taong bayan na i-check kung umaabuso na nga ang mga binoto nilang mga representante. Bilang kabataan, responsibilidad natin na pangalagaan ang sistemang ito para sa karapatan at kagalingan ng mga mamamayan ngayon at maging sa hinaharap. Marami pa tayong pag-uusapan. I-click lang ang kahit ano dito para sa mga susunod na talakayan. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! Kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.